And tonight, kasama natin ang ilan sa mga veteran at veterano ng pageant world as we celebrate the most wonderful time of the year dito sa pinakamasayang family game show sa buong mundo, ang Family Feud. Pero, break po muna sa rampahan ng ating mga contestants dahil may magaganap na tagisan ng galing sa hulaan ang nasa aking kanan mula sa pamilya ng mga beauty queens. Alright? Please welcome Team Manalo! Led by beauty queen turned actress, Binibining Pilipinas Universe two thousand nine, Bianca Manalo.
<laughs> Hello.
Yeah, welcome. Grabe. Bianca, pakilala mo naman kung sino-sino makakasama mo sa Team Manalo.
Mm. Okay, ang pinakamakulit sa aming magkakapatid, ang aming bunsoy, si Nicole, Binibining Pilipinas Globe twenty sixteen.
Welcome, Nicole.
Hello, hello, hello. Si Jocelyn naman, ang aming pinakapaboritong sister-in-law kasi nag-iisa lang siya. Mutya ng Santo Niño two thousand eight.
Hi, Jocelyn. Welcome.
And ang pinaka-sexy sa aming magkakapatid, Binibining Pilipinas World two thousand two. Yeah.
Hi, Kate. Grabe. At syempre, kita naman po natin kung gaano po kagaganda ang mga Manalo sisters. Kanino pa ba siguro magmamana? Syempre, kung di sa inyong mommy. At ito, we would like to show a photo of you. Ayan, and your mom. O, syempre.
<laughs>
Nasa ba si mommy ngayon?
Nanonood, mahiyain eh.
Nanonood. Ay, talaga.
Mm-mm, magsusupport na lang daw siya sa T V.
Ayan, pati natin. Hello po, hello po.
Hi, Mami! Mami Norma!
Yes, hi. Hi, hello po, Mami Norma. Sana po makabisita po kayo anytime. You're welcome here anytime in Family Feud. But for now, nanonood muna siya sa inyo.
Yes. Yes.
Wishing you luck, kaya good luck sa Team Manalo.
Yes.
Good luck and just enjoy. At dito, all boys naman po ang makakatapat nila. Handa ng uh, magpakilig ang Global Hunks, led by Mister Global twenty twenty-four, the first ever, first ever title holder from the Philippines, Dom Corilla. What's up, Dom?
Thank you, thank you, thank you.
Dom, congrats again and good to see you again. Good to see you again, Dom. Dom, pakilala mo naman ang mga Global Hunks na kasama mo ngayon.
Yes, the first guy to my left is the loyal lover boy, Vince Marcelo. Ang kasunod naman ay ang poging basketballista, si Kenneth Estopache. At ang matakaw sa manok, <laughs> Mister Cosmopolitan Philippines, Emerson Gomez.
Yan o! Kompleto na po ang Global Hunks. Dom, ano pa yung mga nakapilang mga kailangan mong gawin dito?
Um, syempre, I need to uh, focus on my advocacy, which is spreading awareness and helping out uh, quality education. Also spreading awareness about mental health. So yun talaga yung kailangan kong gawin niya.
So yun talaga yung focus, sa education and mental health.
Yes, yes.
Wow.
Yes, yes.
Wow, good luck ha. All the best to our two teams. So ito, alamin na po natin ang sabi ng survey, Bianca and Dom. Let's play round one. Come on.
Good luck. Nag-survey kami ng isang daang Pinoy and the top six answers are on the board. Kung nagtitipid ang parents o nagtitipid ang magulang, malamang ay walang blank sa birthday party ng kanilang anak. Dom.
Birthday cake.
Walang cake. Pwede makeshift cake.
Top answer!
Tinapay na lang siguro at lalagyan ng kandila. Nandiyan ba ang birthday cake? <laughs> Top answer. Dom, pass or play? Bianca, balik muna tayo. Let's go, guys. Vince, kung nagtitipid ang parents, malamang walang blank sa birthday party ng kanyang anak.
Bisita.
<laughs> Walang bisita. Oo nga, no?
Pwede, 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 pwede.
So, walang party.
Titipid, titipid.
Pwede!
Titipid eh, titipid.
Walang party.
Pwede, pwede!
Wala na, tayo-tayo na lang.
Tama, tama.
Okay, walang bisita. Wala, wala. Kenneth, again, nagtitipid si Mami at Daddy eh. So, wala ka munang ganyan sa birthday party mo, anak ha? Ano kaya to?
Ah, uh, walang regalo muna. Regalo.
Walang regalo.
Pwede, pwede!
<clears throat> Walang regalo. Walang regalo. Survey? Okay. Team Manalo, time to huddle. Maybe elemento ng birthday party hinahanap natin. Walang blank sa birthday party ng kanila kung, kung nagtitipid ang magulang. Ano kaya to, Emerson?
Walang magikero.
Magician!
Pwede, pwede, pwede!
Ayan, gusto ko yan.
Pwede! Old school!
Alam mo mga, sa mga bata, talagang hinahanap nila yung mga magician na yan.
Oo, sa mga bata, di ba? Oo, tama, magician.
Survey says, uy, wala, <laughs> wala rin sa board. Team Manalo, Kate? Ano kaya? Nagtitipid ang parents, so wala munang blank sa birthday party ng kanilang anak.
Walang pagkain.
Walang pagkain, walang pagkain.
Titipid eh. Pwede.
Jocelyn?
Uh, walang manok.
Walang manok, walang pagkain. Nicole? Walang blank.
Walang lechon.
Walang lechon. Okay, lahat yun, Bianca, may kinalaman sa pagkain. Bianca, kung nagtitipid ang parents, malamang walang blank sa birthday party ng kanyang anak.
Celebration.
Walang celebration.
Walang celebration.
Wala! Wala talaga. Next year ka na lang.
Good answer! Good answer!
O, di ba?
Good answer!
Sabi nila, Bianca, wala nga. No celebration. We'll see. Nandyan ba yan?
Walang celebration!
Survey says,
Nandyan yan! Walang celebration.
wala rin. Hindi, ito naman, wala, hindi talaga natin sa celebrate at all. Ito, party lang. But anyway, the Global Hunks dominated round one. They now have sixty-one points. Pero, hindi po nanalo sa round one ang team. Manalo, okay lang yan. Marami pa silang chance para bumawi. At ito naman, may mga answers pa hindi nahuhulaan. Kaya ibig sabihin, mamimigay na tayo ng five thousand sa ating studio audience.
Yes. Yung, uh, yeah, the lady uh, behind na naka-white t-shirt and long hair. Okay. Hello.
Hello po.
Hi, ano pangalan mo?
Rina po.
Rina, dito tayo. Kita mo yung pulang ilaw?
<laughs> Gwapo mo, Kuya Dingdong.
Yan, Rina. Oh, hello, Rina.
Hello po.
So, kailan ka huli nakapunta ng children's party?
Ay, matagal na po eh.
Matagal na. Oh, I'm sure maaalala mo yan. Isipin mo, nagtitipid yung magulang. Malamang walang ano kaya sa party ng kanilang anak.
Walang ice cream. <laughs> Opo.
Ice cream. Nandyan ba ang ice cream? For five thousand pesos?
<laughs> Good answer!
Yes! Congratulations, Rina. Congratulations. All right. Okay, eh, ito mo, ice cream. Ano pa kaya iba? Number five. Balloons. Number four. Lechon.
Hindi mo kasi pinili!
Ate, ikaw ate naman daw kasi.
Ay, sorry na!
<laughs> Sorry na. Uh, number three.
Lumpiang Lexus the
Pagkain. And number two.
Clown!
Clown. Hindi, iba yung magician eh.
Iba yung magician.
Iba, okay lang, nanalo na naman kayo kahit anong mangyari.